Guys. Shout out dyan sa inyo. Good morning, good morning. Dito ako, nagtitinda naman ako. Dami yung tinda ko, guys. Mayroon din akong ano, sari-sari ang akon nga ano, sari-sari akon nga baligya, guys. Sino gusto magbakal, guys? Ari, ari lang ko di sa may Amusok, guys. Ari ko sa may ano, kung sino gusto magbakal o siopao ni, guys. Na, ano siya, siopao, guys. Ang sarap to nga siopao, guys. Ano man, ano man, ano man. Ano man, ano man. Oops. Ano man, na, guys. Salamat sa may dalawang mata, guys.
Number 11, 11, 5, number 12,
Thank you so much.